Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, ang Radyo Totoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Arian, magandang umaga, Pilipinas. Sumailalim sa 5 araw na pagsasanay sa Basic Water Safety Rescue ang 14 na kinatawan ng mga resort sa lungsod ng Batangas upang mapalakas ang kakayanan ng mga ito sa pagsagip ng buhay kung may mga kalamidad at aksidente sa katubigan. Layo ng nabanggit na pagsasanay na ipinagkaloob ng Philippine Red Cross Batangas Chapter na mas madagdagan pa ang kaalaman ng mga lifesavers lalo't higit ngayong panahon ng tag-init kung saan marami ang naaksidente at nalulunod sa mga outing. Ito'y isinagawa sa Olympic size swimming pool ng Batangas City Coliseum kung saan itinuro sa kanila mga life-saving strokes, paggamit ng mga rescue equipment, swimming and diving skills, drowning victim rescue, unresponsive victim rescue, removal of victim, initial reassessment at escapes. Itinuro din sa kanila ang iba't ibang techniques kung paano mailigtas ang isang biktima na may head, neck at spinal injuries in water, head splint, alternate inline stabilization, spinal backboarding and extrication, deep water at ang entries, approaches, stride jump and saving approaches. Ayon sa trainer ng Philippine Red Cross, tinututukan nila ang paghasa sa kakayahan ng mga kalahok sa basic rope rescue, high angle rescue, endurance test, and life-saving skills, personal safety at 1 mile swim in open sea na siyang kailangan sa pagganap ng kanilang tungkulin sa panahon ng kalamidad. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng DWAL-FM, ang Radyo Totoo, CMN Batangas.